Patay sa buy-bust operation ng isang hinihinalang tulak ng iligal na droga sa Bulacan matapos daw manlaban sa mga pulis. Ang sospek, kilala raw na gumagamit ng ilang kabataan sa kanyang iligal na operasyon. Nasa gitna ng aksyon si Ivy Bernardo.
Dito na sa kalye ng Sitio Sapang Patay, Barangay San Isidro dos, Paombong, Bulacan, nagtapos ang buhay ng isa umanong notorious na tulak ng droga na si Noel Pagyo alias Tato sa ikinasang buy-bust operation. Alas diyes kagabi nang maganap ang transaksyon sa pagitan ng suspect at nagpanggap na buyer. Pero nang makatunog daw ang suspect na pulis ang katransaksyon, dito na ito nakipagpalitan ng putok sa mga otoridad.
Kasama po namin yung uh, uh, confidential asset po namin. Nung natunugan na po dyan na pulis na yung uh, transaction na, uh, opo, na, nakabili na po tayo at napatunayan na po natin na positive, positive na po yung uh, transaction. So consummated na po at uh, nagpakilala na po yung uh, uh, pulis natin. At doon po, uh, bumunot po siya at uh, pinutukan na po yung uh, operating uh, team natin.
Kabilang si Tato sa drugs watchlist ng Paombong, Bulacan P N P. Sa katunayan, ilang concerned citizen nagpapadala ng text message sa mga otoridad kung saan ginagamit daw ng suspect na mga runner ang mga kabataan.
Uh, isang information ng aming na-receive sa uh, aming himpilan na kung saan yung isa sa mga surrenderies po namin ay uh, patuloy pa rin na nagbibinta, at ang totoo po nga niyan, based doon sa information na natanggap po namin, yung mga bata yung ginagamit niya doon sa kanyang operation. Yan po yung mga ginagamit niya, yun yung mga runner niya. Kasi alam naman po natin sa ngayon, pagka bata, eh, ika nga hindi pwedeng uh, ikulong.
Ilang buwan lang ang nakalipas ng sumuko sa Oplan Tokhang suspect.
Binigyan pa natin ng pangalawang pagkakataon na para magbagong buhay po sila. Bagkus ay hindi po nila nasunod, hindi nila natupad, at uh, patuloy pa rin yung uh, operation nila against uh, doon sa pagbibinta, pagtutulak ng uh, ipinagbabawal na gamot itong uh, shabu po.
Na-recover sa suspect ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu, five hundred peso mark money at kalibre trenta'y otso baril. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News five.